Tungo ng bakahan. Nagkakahirapan na. <laughs> Kaya kaya mo na lang, kaya mo. Kaya mo na lang. Okay, sakay na, sakay na. Kaya. Kaya, oo. Oo. <laughs> Buta. Di mo na dala. Bigay mo, bigay mo. Dini, dini. Dini pala. Teka, teka, okay. Na-neutral ata eh. Ay, piga mo pala yung clutch eh. Dini. <laughs> Dini pala, dini rampa sa gilid na re. Dini, eh, na. Gaganon ka. Oo. Oo. Teka, teka. Wait ako. Okay. Dini, Emon. Ah, hindi. Okay. Yan. Teka, teka, up. Alay, up, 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 up. Teka, teka, teka. Okay, okay, okay. Hindi ano, ahon na natin, ahon na natin, kaya na yan. Nasa pitle gasolina niyan. Kaya na hilahin yan. Oh.
<laughs>
Lakas boy! Walang ugong boy oh!
Maahon.
Gago, ugit ng butyo tutupin oh. Yeah, tulak.
Okay. Yan, sakto na yan. Andar na siguro yan. Tagal na tali.
Boy. Ang pondo eh.
Kaya hinanda ko ni tali.
Yeah, boy. Kulang.
O, tibo ka mo kung ka.
Starter, piga-piga mo, starter. Natago mo.
Ingat mo ipit.
Iman, ako. Patong natin dyan sa panya.
Yan, dyan.
Pa mo.
Yun.
Boy, nakaipit natin pa.
Naapit pa. Abangan niya, tatayo rin yan. Oh. <laughs> Tanga. <laughs> Ay, ulan. Sana, abutan tayo ulan ah. Oo. Oo. Pahinga muna. Tukod mo lang yung natatapi gasolina.
Hey, <laughs> nahuhugod yung bareta. Wala pa ng tornilyo. Balik mo. Hugot. Ya, ganyan mo na.
Dito!
Ayan po kamaster, oh. <laughs> Inaakay. Ang lakas ni Eson. <laughs> Pawalan nyo na lang dyan. Sa akin, pinawalan ko na eh.
Oo, oh, bawal mo!
Oh.
Yan, ako!
<laughs> Pinawalan ko dyan, ana. <laughs> Yung underbone, ginhawa.
Tingnan mo, palilip pa rin dyan. Lumayas dyan, Eson.
<laughs> Yabang ng putang.
Ayos mo din yan!
<laughs> Maliit eh. Kaya ba? Pigil. Teka, tatayo ko.
Ay, gago. Sakyan ko na to.
Eh, kaya na, dyan yan. Sige.
Hindi, delikado.
<laughs>
Wala, nagbago, nagbago isip ko.
Sasakyan daw ah.
Nagbago na isip ko.
<laughs> Delikado. Wala, sasakyan mo na.
Hindi, nagbago na isip ko.
<laughs> Ganyan nangyari sa akin. Ganyan nangyari.
Kaya sinasabi ko sa inyo. Nabakan tuloy yung clutch, oh.
Ganyan nangyari sa akin.
Gago, yung clutch naman ang nawala.
Rino kaya. Ganyan nangyari sa akin. Tuloy ko.
Puta mo. Ba't kasi binaba mo eh?
Ganyan nangyari sa akin. Kaya sabi, sabi ko, ilalapit ako eh.
Mo, naka nakabyo pa.
Nahihilo ako eh.
Ah, hindi, halika. Tali, talian natin ito kay
Oo, oh, talian na lang.
Titigil dyan.
<laughs> Ay, malaki si Eson eh. Kaya-kaya yan. Kumabila ka, Eson.
Maghihila, alalay mo na lang ano dyan.
Man, taba mo dyan ah.
Ako na rin sa tali.
<laughs> Pawalan mo. <laughs>
Hawakan mo, boy, ka. Magkakadurog yan.
Palanas na matarik. Mapakaiksi pero tayon-tayo. Kala mo lang mababa eh kapag sa ano yun.
Patagilid. Patag pala eh.
Patag nga.
Patagilid.
<laughs>
Saluin mo, boy. Oo, pinigil nyo. Hop, boy, saluin mo ko, boy. Ako yata gugulong, boy.
Naka muna, mag-alalay ka muna dyan.
Ha? Maglalay ka muna, di para talang re.
Oo.
Yeah. Putang ina.
Putang ina.
Lais mo dyan yan, baka matularas ka.
Papakita ko kay Bito yung mga video buhay. Eka, binudol kay Eka ni kamaster. <laughs>
Halika na!
Ano eh. Dahan-dahan.
Kalog yung ano ko eh. Hindi na mahirap, mahirap pagpigil eh.
Yung bearing ko sa harap, kalog.
Kaya pala kamo parang nananangay sa'yo.
Hmm.
Hindi, hindi pa ron. Yung telescopic mo, ibig lumusot.
Wala akong salida din, boy. Ay na, oh, putang ina, ayaw.
<laughs> Pigil-pigil eh.
Ano ba naman to? Putang ina, patag yan! Ay, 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 putang ina, ayaw.
<laughs> Pahinga, pahinga.
Oh, putang ina!
Patag nga, boy!
Patag!
<laughs> Yung ano, yung baka maputol.
Putang ina, patag yan! Ay, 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 tama ko, putang ina! Ay, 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 ay.
<laughs>
Ito, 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 ito. Oh, putang ina!
Boy, tatayo ako!
Sige, boy! Oh, ito, ito! Ito, ito, ito! Ito! Putang ina yan!
Tanggalin yung tali.
Naku!
Tanggalin mo yung tali, Eson.
Putang ng patag yan!
Tanggalin yung tali yan.
Patag na sabi ko sa inyo.
Duman! Duman! Duman!
<laughs>
Boy!
Yata nakakambyo eh.
Hindi nakakami yan, boy!
Hindi.
Hindi, nabawasan yan.
Dumidiretso.
Ah!
Dumidiretso eh.
Oh. Ano yan?
Bengkong! Oh! Putang inang patag!
Putang ina.
Tagi-tagilid!
<laughs>
Boy! Boy! Boy!
Pigilin niyo, pigilin niyo. Dalawa, dalawa. Pigil, bumaba ka na, Bibo. Akayin mo na lang. Bak, tanaw lang yan. Ako nga, tanaw ko, kaya ko eh. <laughs> Yung pala, hindi ay. O, tingnan mo nga, paano mo sasabi mo kaya yan?
Kami mo, boy!
Oh. Diyan, diyan.
Boy!
Oh.
Boy! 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 Aray!
Boy, sapta!
Putang ina mo, boy!
Init boy sa kamay!
Ano naman, boy?
Dati dati na kayo dalawa.
Ano?
<laughs> Init na.
Ayos ka, napakahapde!
<laughs> Init.
Tarantado!
Yung isa nakapakat sa puno. Nakayakap sa puno yung isa yun.
Boy, bisa mo ba?
<laughs> Bakit? Ano nangyari? Naipit.
Master, meron ng bike grip. Ah, bike grip ako muna.
Yung tali, no helmet.
Asan?
Ayun ah.
Boy, yung helmet ko, boy!
Utang na ka, bala ka, kuhan mo.
Alas ko naman yun. Malbilag yung motor ko.
Nung oras na? Nako, alas singko na.
Ano yung patag yan?
<laughs> Gagabi na tayo.
Tagi-tagilid.
Ako muna. O, ikaw muna, Boxley. Sige, bira. Bite na lang clutch.
Gago ka!
Ah, balalak. <laughs> Tulong!
Maulan. Okay, one. Primera siguro sinapak mo ano, dumulas. Yeah, ganon, ganon mo. Ganon, ganon mo. Oh. Ay. Ayos na dyan, ayos na dyan. Dini lang. Teka, teka. Oh, bababa uli. Teka, teka. Ah! Teka, teka. Teka muna, up, up.